Yon mga boss, nandito na naman tayo sa Laguna. Kukuha naman tayo uli ng ano, dalandan. Kasi ngayon ay araw ng <clears throat> Martes, December twenty-four. Kaya doon sa mga subscriber ko, Merry Christmas po sa inyo. Kasama ko si ano, Kuya Eric. Medyo pause tayo ngayon dahil tayo po ay may tinatrangkaso. Uso po kasi ang trangkaso ngayon dito eh. Si Boss Eric oh, kasama natin. Yung content natin ngayon, puro dalandan kasi panahon ng dalandan ngayon eh. Saan tayo mag-uumpisa, boss?
Ito, oh. Maliliit lang.
Oo. <clears throat> Yung pa yung pinagkuhanan no, nakaraan doon ata yun sa isa. Ay, ito nga yun.
Yung isa.
Ay, isa. Yung isa daw. Kaya Merry Christmas sa inyo. December twenty-four. Anong handa natin, Kuya Eric?
Oh, luluto yung pamangkin ko doon.
<laughs> Si Boss Eric ang mamimitas ngayon. May natira pa doon sa ano eh, yung kinuha natin nung nakaraan. Ito ipamimigay lang namin sa ano, sa mga kamag-anak. Yung mga nanghihingi dyan sa ano, eh, hindi naman namin kayo mabigyan dahil hindi namin alam kung saan, saan namin padadala. Ayun mga boss, oh, si Boss Fernan yung namimitas. Ito yung nakuha natin, oh. Eh, shout out kay Ruel Bailon ng ano, Batangas. Pare, shout out sa'yo. Merry Christmas. Tsaka kay Macdo, McDonald ng San Fernando, Pampanga. Pare, shout out sa'yo. Merry Christmas. Eh, doon sa mga subscriber ko na walang sawang nanonood sa mga video namin dito sa Laguna, maraming salamat po sa inyo. Tsaka Merry Christmas na rin po. Kami namimitas ng dalandan para panlagay sa ano, panlagay daw sa lamesa. Alam niyo naman, yung mga bilog-bilog daw, pampaswerte.
Si Boss Eric. Ito yung pinitasan namin nung nakaraan. Hindi pa rin nauubos yung bunga. <clears throat> Wala pa nga ata sa kalahati yung napipitas nun eh. Wala pa ano. Dami pa rin eh. Pitasin ko na kaya nandun. Yung nag-iisa. <laughs> Eh, yung mga aso na naman dito, hinahabol yung mga manok. Walang ya. Ito mga idol, pwede na raw to. Oh. Pitasin na natin. Laki. Ayan oh. Pwede na siya mga boss oh. Ikaw ba nagtanim ito Kuya Eric? Sitaw? Ayan, tinanim ni Kuya Eric na ano dito, sitaw mga idol. Nagbunga na oh. Ha? Oo nga ano. Haba oh. Ayan natin. Panggulay mamaya. Ang haba nito oh. Namamaos tayo mga boss dahil natrangkaso po. Haba oh. Panggata. Kukuha din kami ng nyog. Panggata. Si Boss Eric. Sayang to. Kinain na ng ibon yung papaya. Meron tayong ano, papaya. Pang pahinugin tsaka panggata na rin, panggulay. Yun si Boss Eric kumukuha ng ano, kumukuha ng nyog. Merry Christmas sa inyo mga idol. Yan si Kuya Eric. Kumukuha ng nyog. Antayin ko na lang dito siya.
Yan mga diskarte ng
Mga puro.
pagkukuha ng nyug dito mga idol. Oh. Sinusungkit lang. Sa ibang lugar kasi inaakyat nila yan eh. Dito sungkit lang. Ayan oh. Panggata. Magluluto raw sila ng biko mamaya. Eh, dispiras na ho ng Pasko eh. December twenty-four na ngayon. Kaya maggagata sila mamaya. Biko. Magmamalagkit. Ayan na si Kuya Eric. Ayan na tayo mga idol at ano, umuulan na. Nauna na si ano, Kuya Eric. Tibay oh. Ilang piraso yan? Ang dami niyan oh. Bali wala.